Hi guys! Ayan, it's Thursday once again. Oh, September 5 na. Oh my gosh. And tomorrow is my father's birthday. Of course, for happy, happy birthday kay Kuya Johnson for tomorrow. Ayan. And happy anniversary po pala kay Mama, kay Sisi Amore and kay Sir Admin Bornibol Vlogs. Ayan. Happy, happy, happy anniversary po, wedding anniversary sa inyo. Ayan, and sa Team Bornibol and sa Team Melody Aban, sa Team Paangat, Squad. Hello guys, magandang magandang umaga. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat guys. And I wanna show you lang po dito ngayon sa EDSA Makati. Ayan. Ano na to? EDSA Buendia na kami guys. Approaching Guadalupe. And ayan, sobra po ang traffic. So far, moving kami. Pero kanina guys, grabe ang traffic at ang lakas po ng ulan. Ayan. And sana po makarating kami ng maayos sa aming pupuntahan at hindi po kami pauuwiin na luhaan. <laughs> Ayan guys. Pasensya na po kayo sa aking video, nakakahilo ng kaunti dahil ako po ay nakasakay sa van. Ayan. Oh. So, napakahaba po ng traffic, ipopokus natin ng kaunti para makita po ninyo ang nasa unahan. Ayan, guys, no? So, sa mga commuters, riders, drivers dyan, shout out mga loves, mga palangga, yun. Ano po tayo dito? Aga-agahan ng pag-aalis. Aga-agahan po kayo. Aagahan niyo po yung paggagayak-gayak. And magbaon po kayo ng 101% na pasensya para hindi po aabot sa road rage. Road
Pasensya, masarap isawsaw sa kape.
Yan. At don't forget na magkape at magsawsaw ng pandesal sa kape ng may energy bago po umalis. Look at that, guys. Ang traffic na yan goes. Oh my gosh, it's so long. Sa may Guadalupe yan. No? Ayan, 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 ayan. OMG. Ano tayo, kuya? Magra-Rockwell ba tayo?
Rockwell.
<laughs> Lagpas na ba tayo?
Isa tayo sa
Ay, lagpas na pa tayo ng Rockwell. So, what choice kami guys, kundi daanan namin ang Orense na yan. Ayan, di ba? Ayan. So, grabe guys ang traffic. For today's video, wala tayong magagawa. But mayroon naman kaming baon na 101, 110, 11, 12, 13, 14, 15, pasensya. Ayan guys, no?
So far, ganyan. And buti na lang po talaga ay humupa na po yung ulan. Ayan. So, sa mga, baka may mga nalilate na po dyan ha. Kaya lang, bawal po kami mag-carpooling. <laughs> Bawal po sasakyan namin ang umangkas-angkas dahil po kami ay hindi pwede sa Pero check natin kung may madaanan tayo dito kailangan tulungan.
Hello, Washi!
Try natin. Subukan lang natin.
Diba?
Bahala na si Batman kung mga kailangan. Ayan.
Triple stain away formula.
Whew, grabe ang traffic, guys.
At malupit na dumi't mantsa. Easy, easy ang labada.
Magti-TikTok na lang tayo dito sa loob ng sasakyan. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Para naman talagang TikToker na malala.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation.
Ayan, so yun guys ang ating update for today, September 5. It's showtime. Joke lang. It's 9:30 in the morning.
Sa sweldo?
Ayan, dito pa lang kami guys sa may Guadalupe dahil po sa traffic. Ayan po ha. So, sa lahat po guys, mag-ingat po tayo lahat. Mag-ingat din po tayo sa leptospirosis na dala po ng baha.
28 na.
Tulad ng sinabi ko, magbaon po kayo ng 101% pasensya sa EDSA. Charot. Bye guys and God bless you all!
Prizes.